pumunta ang Secretary of State ng Amerika na si Antony Blinken sa China para warningan ang China na pagpatuloy nilang tinulungan ang Russia sa gera nito laban sa Ukraine, paparusahan ng United States at ng mga kaalyado nito ang China. Sobrang laki kasi ng tinutulong ng China sa Russia. Ang pangunahing dahilan kung bakit hindi pa nagko-collapse ang Russian military ay dahil sa tulong ng China. Bagamat nagpunta si Blinken sa China para warningan ito na tigilan ang pagsuporta sa Russia, nagbigay din ng babala ang China sa Amerika. Ayon sa China, dapat daw ay pumili ang United States kung gusto ba nila ng confrontation o cooperation. Pinahiwatig ng China na dalawa lang ang pagpipilian ng Amerika, gera o pakikipagtulungan. Maraming indikasyon na talagang handa ang China na makipaggera sa Amerika. Talagang pinapalakas na ng China ang militar nila. Nagsasagawa sila ng mga military exercises kasama ang Russia at Iran. Bukod doon, nagmamanufacture din ang China ng sobrang daming mga warships. Ayon sa mga reports, mas marami ng barko ang Chinese Navy kesa sa U S Navy. Ganun pa man, paniguradong mas malakas ang mga barko ng Amerika kesa sa mga barko ng China. Mas advanced kasi ang teknolohiya ng United States kaya kahit pa mas maraming barko ang Chinese Navy kesa sa hukbong pandagat ng Amerika, siguradong pawang mas malakas pa rin ang U S Navy kesa sa Navy ng China. Bukod doon, pinapabilis na rin ng Amerika ang paggawa nila ng mga warships. Nagpaplano na rin ang U S at Japan na doon na lang sa mga shipyard ng Japan imi-maintain ang mga barko ng Amerika. Sa pamamagitan nun, hindi na kailangang lumayo ng mga warship ng Amerika sa rehiyon. Kaya naman kung sakaling lumusob ang China sa Taiwan, siguradong mabilis na makakaresponde ang mga American warships sa pag-atake ng China. Ayon sa mga eksperto, siguradong lulusob ang China sa Taiwan sa mas lalong madaling panahon. Meron pa ngang mga nagsasabi na next year ay magkakaroon na ng digmaan sa pagitan ng United States at China. Kaya naman naghahanda na talaga ang Taiwan at Amerika para sa digmaan. Ayon sa presidente ng Iran na si Ebrahim Raisi, wala na daw matitira sa Israel pag umatake ulit ito sa bansa. Pinahiwatig niya na lubos na wawasakin ng Iran ang Israel. Pinahayag niya ang komento sa Pakistan. Bumisita kasi siya sa bansa na yon. Kailan lang ay nagkaroon ng pagtatalo sa pagitan ng Pakistan at Iran, pero ngayon parang nagkasundo na ulit ang dalawang bansa. Maituturing ang Pakistan at Iran na parehong kalaban ng Israel. Ayon sa Iran, magiging matindi daw ang paghihiganti nila pag inatake sila ng Israel.
Pero kailan lang ay binumba na ng Israel ang military base nila pero hindi pa rin sila gumaganti. Sabi ng Iran pagkatapos ng atake ng Israel na hindi daw sila nagpaplano ng isang immediate retaliation. Pinahiwatig nila na hindi sila gaganti kagad. Ganun paman, hindi ibig sabihin nun na hindi sila gaganti. Bagamat parang humupa na ang sitwasyon, ayon sa maraming eksperto, pwede itong muling sumiklab sa isang iglap lang. Sa ngayon ay nakikipaglaban pa rin ang Israel sa Hamas. Ang Hamas ay isang grupo na pinupondohan ng Iran para atakehin ang Israel. Ayon sa Iran, kaya daw bumisita ang presidente nila sa Pakistan ay para mas palakasin ang pagtutulungan ng dalawang bansa. Bukod doon, pagdidiskusyonan din nila ang iba't ibang issue tulad ng enerhiya at ng mga gulo na nangyayari sa border nila. Malaki ang posibilidad na pag-uusapan din ng dalawang bansa ang Israel. Parehong galit ang Pakistan at Iran sa Israel at kung magkakaroon ng digmaan sa pagitan ng Israel at Iran, malaki ang tsansa na tulungan ng Pakistan ang Iran. Ganunpaman, hindi sobrang magkasundo ang Iran at Pakistan. Inaakusahan nila ang isa't isa na hindi daw nakokontrol ang mga armadong grupo sa bansa nila. Nagsagawa pa nga ang Iran ng pag-atake sa loob ng Pakistan. Ayon sa Iran, ang target nila ay ang dalawang base militar ng grupong Jaish al-Adl. Gumanti naman ang Pakistan sa pamamagitan ng pagpapalipad ng missile sa teritoryo ng Iran. Pero ngayon mukhang nagkasundo na ulit ang dalawang bansa. Nagbigay na naman ng babala ang North Korea sa Amerika at sa South Korea. Ayon sa North Korea, mas lalo daw nilang papalakasin ang militar nila dahil sa madalas na pagsasagawa ng South Korea at United States ng mga military exercise. Pinahiwatig ng North Korea na nagiging mapanganib na para sa kanila ang pagtutulungan ng U S at South Korea, kaya pinapalakas na nila ang militar nila. Gusto nilang palabasin na merong plano ang Amerika at South Korea na lusubin sila. Pero alam naman ng mundo ang katotohanan na sila talaga at ang mga kakampi nila tulad ng China ang mayroong kagustuhan na lusubin ang ibang mga bansa. Sa kasalukuyan, tinatayang mayroong twenty-eight thousand five hundred American soldiers na nasa South Korea ngayon. Nandun sila para ipagtanggol ang South Korea kung sakaling biglang umatake ang North Korea. Ayon sa North Korea, patuloy daw nilang papalakasin ang kanilang militar para ipagtanggol ang kanilang sovereignty at security at pati na rin daw ang kapayapaan sa rehiyon. Pero sa katotohanan, ang tunay na nagdadala ng panganib sa rehiyon ay ang North Korea at ang mga kakampi nito tulad ng China at Russia. Dahil sa mga agresibong aksyon ng North Korea, sinabihan na din ng presidente ng South Korea na si Yoon Suk Yeol ang South Korean military na siguraduhing lagi itong handa para sa pag-atake ng North Korea. Nagkakaroon na rin ng tensyon sa pagitan ng Iran at Turkey. Ang Turkey kasi ay gustong maging maimpluwensya sa Iraq.
Pero gusto ng Iran na sila ang maging pinakamalakas at pinakamaimpluwensya sa Middle East. Kailan lang ay bumisita ang leader ng Turkey na si Recep Tayyip Erdogan sa Iraq. Ayon sa mga eksperto, hindi magugustuhan ng Iran ang paglakas ng kooperasyon sa pagitan ng Turkey at Iraq. Sigurado kasi na galit ang Iran sa Turkey dahil miyembro ito ng NATO. Merong organisasyon sa Iraq na binubuo ng mga armadong grupo na matindi ang suporta para sa Iran. Ito ay ang Popular Mobilization Forces at merong itong mga two hundred thirty thousand na sundalo at karamihan sa mga yun ay galit sa Israel at sinusuportahan ang Iran. Ang organisasyon ay tinuturing din na proxy ng Iran tulad ng Hamas. Kaya naman maimpluwensya talaga ang Iran sa Iraq. Noong April twenty-five, sinabi ng presidente ng France na si Emmanuel Macron na meron daw panganib na mamatay ang Europe. Hindi daw handa ang Europe na harapin ang panganib. Pinahiwatig niya na dapat ay palakasin na ng Europa ang mga militar nila. Ayon kay Macron, ang mundo daw ngayon ay puno na ng mga hamon tulad ng gera at kakulangan sa enerhiya. Bukod dun, ang Europe daw ay divided na. Ayon sa mga eksperto, inuudyok ni Macron ang Europa na maging mas matapang at mas suportahan ang Ukraine. Meron kasing mga bansa sa Europe tulad ng Germany na hindi todo ang suporta para sa Ukraine dahil natatakot na baka gerahin din sila ng Russia. Ayon kay Macron, ang Europe dapat ay kayang ipagtanggol ang sarili nito kung kinakailangan. Pinahiwatig niya rin na hindi dapat umasa ang Europa sa Estados Unidos. Ayon sa kanya, hindi daw dapat manalo ang Russia. Napakadelikado kasi para sa mundo kung mananalo ang Russia. Siguradong tatangkain ulit ng Russia na sakupin ang teritoryo ng ibang bansa pag nagtagumpay sila sa Ukraine. Bukod dun, pati ang China ay paniguradong magiging mas matapang sa paggera sa ibang mga bansa pag nanalo ang Russia sa Ukraine. Sinabi rin ni Macron na dapat ay patindihin nila ang training ng mga European soldiers at padamihin at pabilisin ang paggawa ng mga weapons at military equipment. Noong mga nakaraang buwan ay naging mas hawkish si Macron sa Russia. Dati ay parang ayaw ni Macron na ma-escalate ang digmaan sa pagitan ng Russia at Ukraine, pero ngayon ay talagang sinasabi niya na na dapat protektahan ang Ukraine laban sa Russia. Ayon sa presidente ng Russia na si Vladimir Putin, mayroon siyang planong bisitahin ang China sa susunod na buwan. Ang magiging pagbisita ni Putin sa China ay ang unang pag-alis niya sa Russia ngayong taon na to.
Huling binisita ni Putin ang China noong Oktubre ng nakaraang taon. Isa na naman itong indikasyon na talagang lumalakas na ang kooperasyon sa pagitan ng dalawang bansa. Sobrang importante na ngayon para sa Russia ang tulong ng Beijing dahil sa sandamakmak na sanctions na pinataw sa kanila ng mga Western countries. Ayon sa Pentagon, nag-deliver na sila ng mga long-range missiles ngayong buwan na to sa Ukraine. Hindi daw nila inanunsyo na magbibigay na sila ng mga long-range missiles dahil hiniling daw ng Ukraine na wag munang sabihin para ma-maintain nila ang operational security. Pero ngayon okay na sa Ukraine na ianunsyo ng Pentagon ang pagbigay nila ng mga missiles sa bansa. Inaprubahan na ng presidente ng Amerika na si Joe Biden ang bilyon-bilyong dolyar na tulong para sa Ukraine. Malaking tulong yun para sa Ukraine dahil noong mga nakaraang linggo ay tumindi ang opensiba ng Russia sa bansa. Pero ngayon siguradong mahihirapan na naman ang Russia na atakehin ang Ukraine dahil sa tulong na ibibigay ng Amerika. Noong mga nakaraang linggo kasi ay dumalas ang paggamit ng Russia sa mga ballistic missiles. Sobrang daming missiles ang binibigay ng North Korea at Iran sa Russia, kaya hindi nakapagtataka na naging mas madalas ang pagpapalipad ng Russia ng mga missiles sa Ukraine. Sa sobrang daming missiles ng Russia, halos maubos na ang mga pang-intercept ng Ukraine sa mga Russian missiles. Pero ngayon, dahil sa tulong ng United States, siguradong makakakuha na ang Ukraine ng mga advanced na air defenses tulad ng Patriot Missile System. Kaya naman sobrang mababawasan na naman ang pagiging epektibo ng mga missiles ng Russia. Bukod dun, siguradong makakabili rin ang Ukraine ng mas marami pang mga weapons. Kaya naman posibleng Ukraine naman ang magsagawa ng isang counter-offensive laban sa Russia.